Ano pinipigilan mo ako? Di ba pera lang naman kailangan mo sa akin?
Ay, oo pare.
Isang milyon. Para huwag ka lang magpakita sa akin. Magtago ka sa probinsya kahit sa ibang bansa, wala na akong pakialam.
Barya lang isang milyon.
Sige. Dodoblehin ko.
Doblehin mo at hindi mo na ako makikita.
Nangako ka na sa akin nun. Pero hindi mo tinupad. Sinira mo yun.
Ano ito? Bakit mo ako binigyan ng blankong papel?
Isulat mo dyan ang written confession mo na ikaw ang nang-rape kay Melissa.
Sira ka ba? Bakit ko gagawin yun?
Kailangan mo ng pera, di ba? Kailangan ko ng assurance mo na hindi ka na magpapakita sa akin. Ano? Susulat ko na, dalawang milyon.
I'm sorry, nagka-problem ho tong check na ini-encash nyo. Ah, kausap ko ho yung account holder at ah, wala naman ho silang ini-issue ganito kalaking check.
Anong wala? Hindi niyo ba binerify ang signature? Pirma yan ni Felix.
Ah, I'm really sorry, sir. Mabuti pa ho si Mister Rastro na lang ho pa ang kausapin niyo.
Humanda sa akin yung Felix na yan.